Magandang, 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 maganda ho kayo lahat. Gwapo ho tayo lahat. Ako ho ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. Abay, wala akong iba kundi si Mister Lunch. Ayan. Shout out to sa lahat ng aking followers at subscribers. Baka naman ho po pwede, ha? Yung mga nanonood, pakipollow mo naman. Ikaw naman nanonood. Ikaw, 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 ikaw. Pakipollow mo naman. Please. Ayan, pakipollow ho, ha? Ayan. Pag ho kayo nag-follow and share ho sa akin, ito paparapulo ni Mister Lunch ngayong month. Sama ko kayo sa raffle sa akin. Nagla-live ako sa Dennis Castillo Salazar. Diyan po, ayan, sama ko ho kayo rito. Nood ho kayo ng aking ano, aking mga live sa Dennis Castillo Salazar. Pinag-uusapan doon yung mga mixing, mga history, lahat to, basta tungkol sa kalakan. Ayan, nakita nyo yan, ho. Okay? O, this month, uh, follow and share ito ang pararapulo ni Mister Lunch, isang sparkling wine. Okay? Siyempre, kada buwan na iba-iba. Okay? Yan. At kung saan yung lugar na panood, baka naman. Ayan, paki, paki-comment nyo naman ha, kung tiga Baguio. Uh, meron tiga Baguio, nag, uh, ano ho sa akin, shout out yung tiga Baguio. <laughs> Nakalimutan ko pangalan. Ayan, tiga Cavite, tiga Mindanao, tiga Bisaya, kung saan man ho kayo. Ayan, comment nyo lang ho. Okay? Dahil ang pambansang bartender ho ng Pilipinas, nag-iisa lang naman ho ito. Ha? Ayan. Baka sawan ho kayo sa puro pares. <laughs> Sa alak naman ho tayo. Okay? Dahil mga Pilipino, alam ko, mahilig tayo uminom. Pero sad to say, ay ang mga Pilipino, ang gusto, inom lang na inom. Ayaw ho ng knowledge, ayaw ho ng mga kaalaman. Sana ho pag tayo umiinom, yung kaalaman isama ho natin. Okay? Kaya dito ang pambansang bartender ho ng Pilipinas, si Mister Lance. Okay? Ano pa pag-uusapan ho natin ngayon? Napaka-interesting ho pag-uusapan ho natin kasi meron ho akong napaka-special na gin ho dito. Ito tinatawag ho na Japanese gin, na Suntory gin. Ito ho, napakaganda. Ayan ho, ayan, ayan. Ayan, okay, nakabili ho tayo. Ayan, ang Suntory gin. Oho. Ano ho ba tong Suntory gin? Ito ho'y uh, nag-start ho ito noong eighteen ninety-nine, ano? Ito, ito ho ay, uh, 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 ano ho ito eh? Uh, variety of liquors, uh, including gin ho ito, yung mga Suntory. Ang Suntory ho, meron din ho itong whiskey. Kaya nga ito tinatawag na distilled variety of liquors including gin. At saka ho Suntory, uh, at saka ho whiskey, isasama ko na. Nag-start nga ho ito noong eighteen ninety-nine, ito hong, uh, ito hong uh, tinatawag na Suntory gin. Saan ho ba place gawa ito? Sa Tokyo, Japan. Kaya nga ho ito isang Japanese gin, ano ho? At uh, saan ho ba gawa ito? Ito ginagawa ho ito sa Sakura leaf and Sakura flower. Gawa ho itong, yeah, Suntory. Sabi ko naman ho sa inyo, lahat, lahat ho ng hindi nyo mapapanood o makikita sa kasaysayan ho ng uh, sa mga kaalakan. Dito ho kay Mister Lance makikita nyo ho yan, mapapanood nyo ho. Okay? Siyempre, ano ho bang ihahalo ho natin dyan? Eh, itong uh, tinatawag na uh, tinatawag ho na soda water. Ito ang soda water. Ito naman ay ang uh, nag-exist ito seventeen forty, no? At ang naka-invento ho nito ay si Joseph Priestley. Wala akong kinalaman si Elvis Presley ho dito, ha? Ito yung tinatawag na Seltzer water, pressure carbon dioxide, carbonated water, sparkling water, soda water, club soda. Sa Amerika, ang tawag ko dito, Seltzer water. Yan. Okay, mga taga-Amerika, mga kababayan ko sa States, ha. Yan, Seltzer water ang tawag ko dito, ha. Yan, okay. Ayan, siyempre lalagyan natin ng calamansi juice at saka simple syrup. Ayan, okay? Yan. Ang gamit po natin, highball glass, Collins glass. Yan. Lagyan na po natin ng yellow. Ayan.
Okay, ayan. Full of ice. Highball glass, Collins glass ang gamit ho natin. Ay, ilang jigger ba lalagay ho natin? Maglalagay ho tayo ng dalawa. Ayan. One. One, two. Ayan. Okay. Siyempre, maglalagay ho tayo ng half jigger na kalamansi. Done. Half jigger na syrup. Up. Ayan. Then, siyempre, lalagay ho tayo ng soda water. Meron tayong bukas. Ooh! Ganda! At a quick stir. American lemon. And then, lagyan ho natin ng cherry sa garnish. Ayan. Then, lagyan ho natin ng magandang straw. Yan, tapos, unboxing. Ayun na, nakapagtimpla na naman ho tayo ng isang uri ho ng cocktail. Oh. Ang ginamit ho natin dyan ay tinatawag ho na Suntory Gin. Kung kayo ay may mga Suntory Gin sa bahay, sino ba nakainom? Sino ba may stock ko sa bahay? Abay, comment-comment lang ho kayo ha. Ayan. At kung may gusto ho kayo itimpla about Suntory Gin, about another mixing, abay, sabihin nyo lang ho. Pero huwag ho kayo mag-worry kasi magtitimpla ho si Mister Lance. Pero kung kayo may gustong timpla na mixing about Suntory Gin, ay comment nyo ho dyan. Okay? Ito, tinimpla ho natin. Siyempre, titikman ko ito. Siyempre, hindi ko palalampasin. Ano ba lasa ng Suntory Gin? Wow! Ang sarap ho ah! Manamis-namis na maasim-asim. Na, na sarap po, masarap po siya. Ganun ho ang uh, ilarawan ko itong tinimpla ko. Sarap po. Wow! May inta pa no, tas ganyan inumin nyo. Sarap po. Wala, hindi mo malasahan gano'n yung ano. Yung gin, tamis at asim lang malasahan nyo. Tsaka yung tapang nung, yung pinaka-gin ho niya, yung pinaka-Suntory niya. Okay, abay, paano ho? Ah? Follow and share ho. Ito, pamimigay ho ni Mister Lance itong sparkling ah, wine. Okay? Ako ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. Wala akong iba kundi si Mister Lance. Eka, inom muna ho ko ha. Ito, akin na ho ito. Hindi ko na ho pamimigay ito kasi may binibigyan ho ko sa kanto. Mga sunog baga. Hindi, akin na muna ho ito. Masarap eh. Hmm? Yan natin cherry ha. Hmm? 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 Hmm, sarap.